Good afternoon, guys. Welcome back sa ating channel. Yes, you have already channel. And
I had kubos.
guys, yung kasama ko, kasama namin dito pala, yan kumakain.
You want steak? Okay, why?
Kanina, gutom na gutom yan kasi ang dami niyang trabaho sa taas. Baba, taas, saka, panaog, baba, taas. Ayan.
Ang kapiyasa.
Ambot lang. Ano raw?
Huwag gabi naghahapdi puro ang
Saka, panaog. Diba, Chuchu? Ah, this one uh, yesterday I give you chicken. Not yet finished?
Huwag man ako gipang kaon ng manok.
Oh.
Wala na ako rin pamahaw.
You want to give me more?
No more. Because uh, this one, this one I give you this uh, big breast, whole breast, and also Gina whole breast.
I TikTok. Ano?
Because I don't like breast. Chicken breast, don't like. I only like wings. This one, like that. Ayan. Guys, guys, kumakain siya kasi gutom na gutom siya. Kawawa. Kanina pa. Hmm, kasama namin. Kaso lang, minsan, may topak yan. Ah. She's from Uganda. Okay. And,
From U K.
huh? From U K? You're from U K?
They see me?
Huh?
They see me?
Yeah. Hi. Yeah, uh, say hi to my vlog. To my YouTube. Why? Hi. Chuchu. Ang pangalan niya, guys, is si Chuchu. No, Richo. Ayan. And gagawa po tayo ng ano, ng yan, ravioli kasi may order kami ng ravioli. And meron kaming fifty bucks ngayong biyernes. Panay na lang trabaho. Wala namang overtime. Anong oras na dumating dito sa bahay? Minsan alas kwatro, alas singko, alas sais ng umaga. Umaga, wala man lang overtime. Wala man lang ano, padulas. Kaya malapit ng graduation, guys.
Ito ha.
Graduation. Ganito lang ang buhay namin. Ito. Ayan sila, galing silang taas.
Gani ko ko niya ate, unsa may makaon.
Ngayon lang sila kumain. four o'clock na. Oh, magpa five na ka. five na pala. Ngayon lang sila kumain. Gumawa ako ng ravioli na pesto. Pasta guys.
Unsa may makaon na pwede na to kaonon.
Kasi, yan.
Kain.
Kaysa bibili ka pa ng pasta para sa ravioli, napakamahal guys. Kasi nga ito Italian uh, dish, then cheese flavor. Merong meat to, cheese, yan ang flavor. Kaso lang ginawa ko is cheese para madali. Hmm. At napaka ano dito. Yan. Yan lang ginagawa natin. Chucho, come here, say hi to my vlog, to my YouTube channel. Chucho. Chucho, say hi to my vlog.
You pay me. I send flus.
Huh?
It's
Say hi to my vlog. Hi. Yes, yes.
Hello? Hello?
Yan, malapit ang matapos. At uh, mamaya mag lalaga ako ng patatas. Kasi meron akong potato balls. Ayan. Hi to my vlog, Chucho. Hi.
Omwale, Lima, On,
Chucho. Turn back, Chucho. Hi. Ah. Yan guys, Chucho. Hindi na yan pag naka, ano mo yan, kasalubong mo ng alas sais, hindi mo na makikita yan guys. Kasi si Chucho is from Uganda. Uganda. Uganda or Uganda?
America.
You, Uganda?
America.
Oh. No, you are not Uganda.
Gina, Angel, Alam asking to buy other powder for Kilima.
Powder for crema?
Ah,
You, you call Arceline.
I don't know. I don't have her number.
zero five five, one three one, zero eight one four.
Oo, singkwenta, trenta mo lagi no.
Bo.
zero five five.
I, I press nine.
Take. Then zero five five.
Where zero?
zero five five.
Five, five.
Zero zero.
zero five five. Mapi zero zero. Why?
Press
Press nine, then zero five five. one three one.
Mm. One three one.
zero eight
Zero eight one four.
one four. That's the number of Marceline. She's in the market now. Why you did not tell he, her uh, before she go? Ringing?
Kida.
Yeah, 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 ringing.
Hello.
It's ringing.
But she's not receiving.
Wait.
Not receiving.
Ganito lang guys. Yan, paggawa ng ravioli. Redial again. Yan. Ito yung ano niya, hulmahan. Tapos yung palaman is cheese. Hatiin natin. Bawat butas guys, lagyan natin ng cheese. Yan, one, two, three, four. Yan, square yan. Hatiin natin ng kalahati. Yan, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Okay. So yun guys. So tapos na ako. Yan. At maglalaga ako ng patatas ngayon. Then after maglaga ng patatas,
I see Yina, you call Aslin.
Mapi
maghuhugas ako ng yung malaking kaldero na fifty kilos na nilutuan ko kahapon ng buong kambing. Kasi meron akong kambing sa Biyernes. Dalawa. Yan. Ay, duha man di ay nagkakuan no order.
Oh, India.
Oh. Friday one, Friday two. Here there is karup. Here also there is karup.
India.
What?
India, call Aslin here.
You call.
She will buy next time.
There is.
Bala ka. Di ka magtawag. Imuha ba yun ang order? Ay, tapos na ako guys. Ayan na yung ano. Yan, yan yung ano natin. Yan. Yan. So, ngayon, para matanggal tong ano nito, itong ganito, yan, yung linya na yan. At saka to, yan, ay kailangan natin siyang uh, i-freezer. Then after freezer, tanggalin natin sa freezer, tapos baliin na lang natin to. Easy na lang. So, tapos na ako guys. And thank you for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel guys, uh, please like, share, and comment na rin po. And most especially, eh, paki-subscribe guys para ma-notify kayo sa susunod nating mga video. Abangan nyo yung ano ko, yung part two ng aking kwento ng aking buhay. Tapos na yung part one guys. Okay? Kwentuhan na naman tayo. See you guys. Bye-bye. God bless.